So what's up mga katropa? At nandito na kami ngayon sa ilog ng Subaan. Ayan yung mga mga kasama ko. Pinsan ko yan. Yan. Ito si Lawrence and then ito naman si Denden. Isang A ka muna. A. So ayan. Magpo-food trip kami dito sa ilog kahit baha. Try naming lusungin yung uh, baha at syempre may kasama pa kaming isa. What's up, Gar? Mga katropa.
Silipin muna natin kung gaano kalalim mga katropa.
Eto. At may mga pako na nga dito sa dinadaanan namin kasi mahanap kami ng daan para makatawid. Yan. At yan nga pala ang ilog na bumabaha na ngayon. Um, umuulan din yan time na yan kaya tatry naming uh, lumiban dun sa kabila na yan kasi dyan maraming pako. Ayan o, kita nyo naman ang tataba ng pako. O, yum. So yun na nga guys. At eto na, nilusong na niya yung ano, ilog. Ano yung rumaragasang alon dito sa ilog. Dahil nataas nga yung tubig, ang hirap tumawid papunta dun sa kabila. Yan, dyan sa kabilang yan. And uh, at the time nga guys, nung nakita namin na medyo kaya naman, eh eto na. At sabi ko sa kanya, sumunod ka na Gar. Eto na. At bumaba na rin kami. At napakalamig nga pala ng tubig nito Gar. So mga katropa, eto na. At tinry na din namin na uh, tahakin ang rumaragasang uh, agos ng tubig ng ilog. So yun na nga. At hirap kami na makatawid sa sobrang lakas ng agos nito. Ayan. At sobrang lamig ng tubig para tong may yelo.
Tropa namin guys. Yung katropa namin isa guys. Eh ano, pinangko na guys. Kikita nyo naman sa video na to.
Cellphone! Malakas ang agos dyan. Malakas ang agos. Malakas ang agos dyan.
Medyo malakas ang agos dyan, Gar.
Malakas ang agos. Yan, paharap ka, paharap. Hoy, ang takbo nga pa parang sa tabi. Doon, sa tabi.
Oo, patabi. Mababaw sa tabi. Yan na nga guys. Yan na sila guys. Tumawid sila sa malakas na agos.
Hoy, mga garo, video gar, video gar, oh. Uy!
Yan na guys, oh, eh.
Pako, pako.
Namamako na yung isa guys.
Dito kami, grabe ang pagod. Ang hirap tumawid. Kasi talagang sinuong namin yan. Ang lakas kasi bumabaha nga.
So yun na nga, yung isa namin kasama, namama ko na.
Yan yung dalawa oh, guys.
So what's up?
At maakyat na tayo din sa daanan.
Mahirap kami umakyat ng daan. Hindi nyo naman, pagod na pagod kami guys.
Hangos na hangos at pagod na pagod.
Ayan.
Yan na.
Lusong tayo.
Mm.
Kasi marami guys.
Guys,
So
Pako, ohoy,
video.
ayan, kita nyo naman oh.
pako. Mm.
Ang tataba ng pako dito guys. Oh.
Tataba guys, oh, taba guys, oh. Oh guys, oh. Mm, mm, mm.
Mm. At mamaya namin yan ay food tripin.
Food trip ang gagawin natin for this guys.
Yan ang aming ipufood trip.
Para may kanin at ulam, kanin daw.
Tayo makakabisita sa mga vlogger. So food trip muna tayo for this guys.
Oh guys.
May pakuha ka, ubos na yan.
Grabe, at napagod talaga kami guys kasi hirap tumawid.
Garo, video garo. Garo, pako oh, pako, pako yan.
Yan na, yan na.
Mm, dalawa oh. Mm.
Yan.
Yan, yan guys ang kasarapan sa pako yan guys, oh. Oh.
Mm, pakita.
Yan oh. Oh. Teka lang. Yan, yan ganito mga kasarapan, kalutungan ito guys. Yan. Yummy yan, yummy.
Eh pero yung tinawiran namin guys, yun lang talaga ang kapagod.
Mm.
Yan na, marami-rami na rin.
Isoy na to gar, isoy. Yan mga katropa. Ito yung mga nakuha namin pako. Yan, yan ang mga nakuha na. Ito yung mga dala namin ng mga rekado. Kalamansi.
Huwag na matigas. Huwag na rin matigas.
Mm.
Are, sana? Hindi.
Ito yung dahon.
Down. Ah.
So yun na nga guys, habang naghihimay ako ng pako, eh naghiwa naman siya ng uh, kalamansi at tinikman pa nga niya to. At grabe daw tamis. Sa sobrang tamis eh pikit mata na niyang tinikman, grabe.
Ay, napakatamis.
Ay napakatamis.
Oh, oh, oh.
Oo, ang tamis.
Ang tamis.
Ang tamis mga tropa. Ang tamis lang, tamis. Ang dami natin nakuha. Lalo na kung din sa kabila, may bike. Saglit lang kami iniwanan ng tututuan. Wala tututuan. Yung gilid iniwanan pa ako ng mga kupal na yun. Saglit Wesley pa kami, mister. Kala namin muna na namin ito. Ay, sa likod, huli. Para kumain. Hindi ako kumain, ha? Ano ba? Oo nga. Basta may kasama yan. Buti hindi tayo nadali ng alimatik. Sa dami sabi niya. Ay! Sabi ko, meron yan.
Shout out sa mga aming nakilalang vlogger dyan. Si, ano, Napadaan Lang Channel, Kamangyan, saka si Mangyan Motovlog, sino pa ngayon?
Zelo. Si Zelo Channel.
Ano to?
Zelo Channel, sabay si Dugong, yan.
Ayan. Mga kilala namin.
Mga kakilala namin yan. Look at me, mm, katropa.
Yan na.
Mm, mm.
Yan na.
Kita mo yan?
Mm. Mm, mm, mm.
Mm, mm.
Sino gar, mga katropa. Yan, grabe, ang sarap. Kita nyo man. Napainom na din ito yung kasama natin, yung mga katropa natin. So, yan. Igop abaw. Igop abaw guys. Sobrang sarap guys. Oh. Food trip natin for today guys. Yan. Ah. Sarap, sarap guys. Ayan.
Ang crunchy pa guys.
Mahalang.
So yun. Nag-ano na kami gar. Tapos na. Nga lang.
Sarap pa.
Pero solid. Solid mga katropa.
Saglit lang naubos.
Yan. Kaya, so yun, dahil mabuti kaming bata, aming iinishin na to.
So yun na guys, pauwi na kami kasi tapos na tayo mag food trip for today's video guys. Grabe, solid, ang sarap. At syempre may natira pa nga kami, ayan oh. Dadalhin namin yung pauwi. Yan.
Nga lang guys. Yun talaga.
Tara na mga kagar. So yun, pauwi na tayo.
Mapapasipol ka na lang talaga. Guys. Oo. Sinasabi ko sa inyo.